Welcome back mga katropa! Nandito tayo ngayon sa San Juan Accfa, Cabanatuan City. Dito banda bago dumating ng Jollibee Circum o Sogo Hotel. At ayan, may perya na naman. Kasama ko ulit sina Chaser at Gian. At syempre, excited kaming libutin itong perya. Let's go! Entrance fee mga katropa, 10 pesos lang sa bata at matanda. Hello ate! O ayan, tatlong tickets oh. Tara na, pasok na tayo. Uy, may mga tropa nating followers dito. Shoutout sa inyo! Sa mga mahilig sa kantahan, meron nga pala ditong videoke. Grabe, ang saya ng mix-up ride. Paikot-ikot parang buhay, pero enjoy pa rin. Ang saya-saya mo na kahit pinapaikot-ikot ka lang. <laughs> Eme. Ito naman ang napaka-classic, ang caterpillar. Parang roller coaster pero medyo chill, pang pamilya vibes. Naalala nyo ba nung mga bata kayo? Kapag may horror train, sama-sama kayo, mga magpipinsan or mga magkakaibigan. Nung bata ako, nagtatago pa ako sa ilalim ng upuan <laughs> kasi takot na takot ako. Kala ko totoo yung multo eh. 50 pesos rin pala ang ticket ng ride dito. Dun sa mga may tira-tirang barya, itong coin game area. Hagis mo lang yung piso mo, baka manalo ng snacks o gamit sa bahay. Parang carnival meets palengke. O ito naman, ring game. Ayaw na magpa-close up ditong katropa natin dito eh, yung lagi natin na bablog every year. 30 pesos, anim na ring. Pag na-shoot mo, may teddy bear ka. Galingan natin to para may uwi kay Bunso. Uy, meron din palang pool game, parang Pinoy Billiards, pero pang Perya edition. Of course, classic na to. Pati sa mga mall meron din na to. Ang basketball game. Baka makachamba tayo ng premyo. Ang cute oh, may kiddie playground pa. Pwede mong iwan saglit yung mga chikiting habang umiikot ka sa rides. May bingo din dito mga katropa. Malay mo, ikaw pa ang manalo. Eto na, Viking ride. Grabe to, puro sigawan, puro tili, pero sobrang saya. Syempre, may mga rides din para sa mga bata. Enjoy lahat! So ayan mga katropa, solid ang experience dito sa Perya sa San Juan Accfa, Cabanatuan City. Murang-mura pero sulit ang saya. Ano pang hinihintay mo? Arat na!